Diyos ko! Dali, dali, dali!
Di na ba na?
Are you ready?
May nalunod na bata dito na babae. Naligo dito. Ngayon hindi na makita kung saan naanod. Sobrang lalim pala niyang gitna na yan. Yan na. So ito, makita niyo naman kapaligiran ito. Oh. Yan. Nipaan ito. At saka napakaputik at madilim yung tubig. Dito naliligo yung batang babae. Sila, may mga kasama sila. Ayun, hinahanggang ngayon, hinahanap sa rescue nila. Oh. Ayun. Hindi makita. So ngayon, nandito na ako sa dulo pero hindi ko pa makita. Babalik na lang ako dahil hindi ko na makita. Ako ba dito yung batang motor to?
Wala, lahi. Do, kaliguan nandito.
Ano ka? Kami naligo dito karon. Asa dapita naligo? Dito?
Layo o, tuloy agi puro sa city.
Tanga duha po akong anak naligo lang ba? Masing nana dia.
Dito, kasi maganda gani ha. Daog naman eh, hinay naman kayo. Ha? Daog ni. Kusugan dito ba ora? Siguro yawi kay motor mo na ni.
Kanila hanggang ngayon. Sana kaya yun bandam. Maagos sa ilalim.
Apas kong bata mandami di ay.
Ako ba dito yung batang motor to?
Wala, lahi. Do kaliguan nandito.
Ano ka? Kami naligo dito karon.
Ano naman?
Dali, Alba,
Ay, salamat. Kung gani suka.
Dali, dali, ay. Ay, salamat.
Tuwara lagi, tuwara.
Diyos ko. Dali, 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 ambulansya. Ambulansya.
Tuwad ba, tuwad? Di ini ba na? Di man na ituwad, di man na ituwad.
Hoy, kinsay mo kuya ka na?
Rescue, rescue, rescue. Busing, kasi nakagunit sa uyaway, busing.
Kuyogi, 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 day. Kuyogi. Kuyogi, kuyogi. Kuyogi, pam joy, pam. Kuyogi, kuyogi. Ipam nyo. Po, ipam nyo, pam. Ipam, ipam, ipam. Sipsipan mo.
Isa, isa, isa.
Isa. Yeah.
Kuyogi, kuyogi ninyo.
Ano dyan ba? Kuyogi ko dyan ba? Ako cellphone. Ako cellphone dyan. Dali ko dyan ba?
Kuyogi pila ba?
Dyan, kuya mo. Dali dyan ba?
Ibaw! Me!
Ibaw man na silang kon.
Kuyugi! Wala ko ilakaw rong hapon. Oy, ito.
Dyan. Kuyogi ko ba?
Kuyogi, kuyogi.
Kuyogi ko ninyo.
Wala ako'y kuan lagi na ko'y lakaw rong hapon. Importante. Ginoo.
Hindi, kuyogi ko ba?
Taon, taon, tabang ito, Ginoo.
Dagan ba, dagan ba?
Kuyogi ko dyan.
Dagan, dagan. Sirado, sarado.
Kuyogi ko dyan ba? Dyan. Kuyogi ko dyan.
Mama Torina. Re. Rina. Rina.
Rene, dito sa Rina.
Rina, kuya
Sige, sige.
Kuyugi!
Sige, sige. Libre na din.
Okay na. Sira na. Sira. Sira na ko sira.
Sira, sira. Kita na rin yung nalunod. Pero ang tagal bago nakita. So buti na lang merong hindi nagsiuwian yung nag-rescue, nag-uwian na rin. Kaya na rescue gid siya sa katagalan. Pero 50-50 ngayon, dinala na ng ambulance doon sa hospital. Sana makarecover ang babae. Bata pa naman. Yun lang guys, salamat sa Diyos na na-rescue din ang nalunod ng babae.